Hello, my angel! Ngayong araw po pala ako ay nagluto ng simpleng dinner namin.
So, bali
itong dinner na ito, my angel, ay isang Romanian food. Ay nagluto nga po ako nung nakaraan ng nilaga at saka adobo, ay ngayon naman magluluto tayo ng pagkain ng aking mister. Bali, natutunan ko lang din naman po yan kay Petro. At kung gusto nyo naman gayahin, pwedeng pwede nyo din pong gayahin yan kasi napakasimple lang naman po ng luto. Bali, gumamit po pala ako dito ng isang buong chicken, tapos yun, pinaghati-hati ko na siya, tapos minarinate ko siya. Bali, nilagyan po natin siya ng paprika, garlic powder at saka onion. Eh, at syempre, wag po natin kakalimutan ang black pepper at syempre asin. At nilagyan din natin siya ng kaunting olive oil. Kung wala naman po kayong olive oil, pwede na rin naman po yung simpleng oil na ginagamit natin sa kitchen. Marinate natin siya, my angel, ng mga 5 minuto to 10 minuto, depende po sa inyo. Mas maganda, mas matagal, mas masarap po. Isalang po yan sa oven. Ang temperature po ng oven ay 200 ang nilalagay ko, tapos 60 minutes. At syempre, ang katambal po nito ay ang ating mashed potato. So, meron tayo ditong potato na babalatan natin. May magtanong dyan kung ilang potato ba ang kailangan. Depende po sa inyo kung gaano kayo karaming kakain. At ito na nga po, my angel, dahil tapos na ang paglaga ng ating patatas ay maglalagay naman na tayo ng kakailanganin dito sa ating mashed potato. Naglagay tayo ng ano ay, naglagay po tayo ng gatas. Nilagyan din natin siya ng margarine or butter, kahit anong itawag dyan. Basta sa akin kasi nasanay kasi ako sa margarine. Sa atin pong halo-haluin yan, halo lang ng halo kasi na nga po ay nawala po yung aking pang-mash. Kaka ko po ay nagalaw ng mga bata dito sa kusina, hindi ko po napansin. Huwag niyo po palang kalimutan, my angel, lagyan siya ng asin. Tapos yan, mag-plating na tayo. At syempre, my angel, huwag niyo pong kakalimutan na tikman syempre kasi ako, pag ako naglalagay ng asin ko, konti lang talaga. Dahil ang panglasa po ni Petro ay maalat eh. Baka mamaya mapasobra, mahirap yan tanggalin ang alat. At yan, my angel, tapos na rin po yung ating manok sa oven. At saktong-sakto, malapit na rin pong pauwi yung asawa ko. So, my angel, ito na nga po. At tayo ilalagay na natin yan sa lamesa dahil nagugutom na raw po si Jacob. Na muna natin sandukan si Jacob dahil si Daniel po ay tulog. Jacob, kailangan munang ipalasa mo muna ang pagkain bago niya yung kakainin dahil napakaarte po talaga ng anak kong yan. Ewan ko kung bakit naging maarte na kung kailan siya lumaki. Bali, nandito na rin po pala si Petro at nagliligo po siya. Ang asawa niyo din ba ay naliligo agad pagkauwi galing trabaho? Kahit sinasabihan ko kasi yung asawa ko, my angel, na mapapasma siya kaya sumasakit ang mga binti niya at mga ugat-ugat niya dahil pagkatapos niyang galing trabaho, hindi man lang siya nagpapahinga, diretso agad siya sa CR at naliligo.
Si my angel, kahit nandito na ako nakatira sa Romania, talagang ina-apply ko pa rin yung tinuro sa akin ng lola ko at ng mama ko.
So ayun, my angel, nasarapan po si Jacob at yan, todo kain na siya. Sabi ko naman po kasi sa kanya ay masarap yung aking niluto at yan yung kinakain niyo rin sa school. Ngayon naman, my angel, ako ay magsasandok ng pagkain ni Petro para pag tapos siya pagligo ay kakain na lang siya. O diba, donyong donyo. Pag, my angel, kapag naman kasi ako ang late talagang umuwi ay talagang minsan ay may pagkain na yan, nakahain na rin yan sa lamesa at kakain na lang din kami. So give and take lang ba, kung sino yung nakakaluwag siya yung magluto, kung sino yung hindi nakakaluwag eh siya yung hindi magluluto. I hope nag-enjoy kayo, my angel, sa video ito. So ito po yung pagkain ko, isang hita ng manok at yung kaunti nating mashed potato. See you in our next vlog, my angel. Bye! Take care!